Okay, good morning mga kapre. Ngayon ay uh, maglilipat tayo ng ating punlang sili doon sa uh, styro o at saka plastic cup. So ang ginagawa natin ay inililipat muna natin sila doon bago natin to i-transfer doon sa mismong taniman. Bakit? Kasi medyo maselan yung pag-transfer natin mula sa punla papunta doon sa kanyang mismong taniman. Kasi minsan yung ugat ay hindi lahat uh, nasasama. Lalo na kapag yung nagpunla tayo, yung mga punla natin dikit-dikit kasi yung kanyang pagkakatubo. Kaya minsan wala silang nakakasama na lupa. Ang ginagawa natin, doon muna siya sa styro cup para bubuhayin natin siya mga two to three days. Then after, ililipat na natin siya mismo sa kanyang taniman. At doon, makita natin na or makukuha natin buong buo pati yung lupa at yung ugat noong mga punla na ating itatanim. Okay, so ito yon mga kapre. Ito yung ating uh, punlang sili. Okay, so makikita nyo, ito talaga ang parang pinaka-ideal na uh, pag-transplant uh, natin. Okay, so ito naman ay pwede nang idirekta dun sa mismong pagtataniman niya dun sa lupa. Kaya lang, ang problema minsan, kagaya nga niyan, dikit-dikit siya. Okay, pag binunot natin yan, may mga napuputol na ugat at hindi nasasama pati yung lupa. So kaya ang ginagawa natin, dito muna natin siya ilalagay sa mga styro cup. Tsaka yan, ito yung mga used, okay, na styro at plastic cups. Okay, ilalagay muna natin ito dito. Bubuhayin natin two to three days para pagkat para pagkatapos at uh, siya ay buhay na, madali madali na natin siyang maililipat doon sa kanyang taniman, no? Okay. So ito naman yung ating ano, garden soil. Ayan. Ito yung sinasabi kong mga garden soil natin na may kasama na siyang organic fertilizer. Pinagsama ko na siya. Ito na. Ayan, kung mapapansin nyo, ito yung gagamitin natin. Okay, so see, umpisa na tayo.
Uh, nilipat na mga punla na, na sili. So doon sa ating mga styro at plastic cups. So yung mga punla na nilipat ko naman na mga punlang talong. Okay, ito yon at papakita ko naman sa inyo. Uh, hindi ko na lang siya na video dati. Ito yan.
Okay, so ayan, no? Okay, natapos na tayo. And sa susunod uh, video naman, i-update ko kayo uh, kapag ka ito ay itatransfer na natin doon sa kanyang pagtataniman doon sa lupa, pati yung ating mga talong na nasa styro cup. So hanggang dito na lamang muna. Kaya at uh, don't forget to like and subscribe our YouTube channel, Edgar Ka-pre Official. Okay, see you and God bless us all.